Mga 7 senyales ng diabetes na dapat mong malaman ngayon. Ang diabetes ay isang metabolic disease na nagdudulot ng high blood sugar sa isang individual. Ang kanilang katawan ay maaaring hindi gumagawa ng sapat na insulin, o kaya naman ay hindi epektibong magamit ang insulin na ginagawa nito. Ang hormone na insulin ay napakahalaga dahil ito ang siyang naglilipat ng asukal mula sa dugo papunta sa mga cells upang maimbak at magamit ito para sa enerhiya. Kapag ito ay hindi gumana, maaari itong magresulta ng diabetes sa isang tao. Ang diabetes ay isang long-term na kondisyon na kung hindi agad masusuri, ay humahantong ito sa ilang mga complications na maaaring makapinsala sa mga mata, nerves, kidneys, at iba pang mga organs. Ang isang karaniwang nararamdaman ng mga may diabetes ay ang paglala ng mga sintomas ng kanilang karamdaman pagsapit ng gabi. Sa video na ito ay ating susuriin ang mga 7 senyales at sintomas ng diabetes. Unang sintomas ay ang madalas na pag-ihi. Ang isang maagang senyales ng diabetes ay ang madalas na pag-ihi. Ang paggising ng maraming beses sa gabi upang umihi ay maaaring sintomas ng pagkakaroon ng diabetes. Ito ay nangyayari dahil ang labis na asukal o glucose ng mga taong may diabetes ay dulot ng pag-build up ng mga ito sa daluyan ng dugo o bloodstream. Dahil dito ang mga kidneys ay kailangang magtrabaho ng higit sa normal upang i-filter at i-absorb ang sobrang asukal sa dugo. Ang sobrang glucose naman ay inilalabas ng katawan sa pamamagitan ng pag-ihi, kasama ng iba pang mga fluids na siyang nagre-resulta ng madalas na pag-ihi. Ang pangalawa ay ang labis na pagpapawis sa gabi. Isa pang mahalagang sintomas na dapat bigyang pansin ay ang madalas na pagpapawis sa gabi. Ito ay maaaring isang palatandaan ng pagkakaroon ng diabetes. Ang pagpapawis sa gabi ay karaniwang nangyayari dahil sa mababang blood sugar levels, na kilala sa tawag na nocturnal hypoglycemia. Kapag ang katawan ay naglalabas ng mga emergency hormones bilang tugon sa mababang blood sugar, ito ay nagreresulta sa labis na pagpapawis. Ang mga paiba-ibang antas ng blood sugar levels ay nakakaapekto sa pagkontrol ng temperatura sa katawan, na siyang nagiging sanhi ng labis na pagpapawis habang natutulog. Kung kaya kinakailangan na magpasuri sa doktor kung nakakaranas ng ganitong senyales. Ang pangatlo naman ay ang pagkakaroon ng mga sintomas ng hypoglycemia. Kabilang sa mga sintomas ng hypoglycemia na maaaring mangyari sa gabi ay ang panginginig, madalas na gutom, pagpapawis, pagkalito, malabong paningin, at palpitations ng puso. Ang hypoglycemia, o ang pagkakaroon ng mababang blood sugar levels, ay isang kondisyon na nauugnay sa diabetes.
Ang dahilan kung bakit ang mga sintomas na ito ay nararanasan ay dahil sa pangangailangan ng katawan ng enerhiya habang nagpapahinga. Ang mga sintomas na ito ay nagpapahiwatig na bumababa ang glucose level ng isang taong may diabetes. Ito ay nangangailangan ng regular na pag-monitor ng blood sugar levels at agarang pagpapakonsulta sa doktor. Ang susunod naman ay ang pagkakaroon ng leg cramps. Isa pang sintomas ng diabetes na nararanasan tuwing gabi ay ang pagkakaroon ng cramps sa mga binti na nakakaapekto sa pagtulog. Ang pagkapinsala ng mga ugat na dulot ng sakit na diabetes ang siyang dahilan nito. Kung nakakaranas ka ng pamamanhid sa iyong mga paa at kamay sa gabi, ay maaaring senyales ito ng pabago-bagong blood sugar levels. Ito ay maaaring mangyari sa parehong hypoglycemia o hyperglycemia. Kaya makakabuti na suriin ang blood sugar kapag nakakaranas ng discomforts o leg cramps, lalo na sa gabi. Panglima ay sleep apnea. Ang sleep apnea o sleep disorder ay isa pang sintomas ng diabetes sa gabi. Ito ay isang karamdaman na nagdudulot ng hindi regular na paghinga, o kaya naman ay mababaw ang paghinga habang natutulog. Ang mga pauses o apnea ay maaaring mangyari ng maraming beses sa isang gabi, na nakakaapekto sa pagtulog ng mga taong may diabetes. Natuklasan sa pag-aaral na ang mga individual na may type 2 diabetes ay mas nakakaranas ng sleep apnea. Isang pangunahing kadahilanan ay nauugnay sa obesity o ang labis na katabaan. Kapag ang excess fats ay naipon sa paligid ng leeg, ito ay maaaring makahadlang sa daanan ng hangin na humahantong sa ganitong kondisyon. Para sa mga may diabetes, ang metabolic disruptions tulad ng insulin resistance ay maaaring magresulta ng sleep apnea. Ito ay dahil sa kawalan ng balanse sa paggamit ng enerhiya ng katawan na siyang nakakaapekto sa paghinga habang natutulog. Pang-anim naman ay palaging uhaw. Ito ay kilala rin bilang polydipsia. Kapag ang isang tao ay madalas na gumising sa gabi, na pakiramdam ay tuyo ang bibig, o mayroong dry mouth, ay maaaring senyales ito ng diabetes. Nangyayari ito dahil sa mataas na blood sugar levels ng mga may diabetes, na nagreresulta ng pagpapahirap sa kidney o bato, upang i-filter ang labis na asukal, bago ito tuluyang ilabas sa pamamagitan ng pag-ihi. Dahil dito ay naglalabas ng mas maraming ihi ang mga kidneys. At dahil sa maraming likido sa katawan ang nawawala, nagiging dahilan ito ng labis na uhaw ng mga may diabetes.
Pampito ay ang sobrang pagod. Ang palagiang pakiramdam ng pagod na pagod, lalo na sa gabi ay karaniwan sa mga may diabetes. Ito ay nangyayari dahil sa kawalan ng kakayahan ng mga cells na gamitin ang glucose bilang source ng energy ng katawan. Ang kakulangan ng insulin, o insulin resistance ng mga may diabetes, ang siyang nagiging sanhi ng fatigue, dahil hindi ito kayang i-convert ang pagkain sa enerhiya. Mahalaga na nakakakuha ng sapat na pahinga, at mapanatiling mababa ang stress level. Ang pamamahala ng diabetes ay kinabibilangan ng pagpapanatili na stable ang blood sugar levels, na maaaring gawin sa pamamagitan ng regular na pisikal na aktibidad, balanse na dieta, at regular na pagsusuri sa doktor para sa pangangalagang pangkalusugan. Tandaan na ang diabetes ay isang kondisyon na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Kung kaya ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga senyales ng diabetes, lalo na kung ito ay nangyayari sa gabi ay napakahalaga. Sana ay nakatulong ang video na ito sa inyong lahat. Tandaan na magpatingin agad sa doktor sa anumang problemang pangkalusugan. Hangad ko ang isang mabuting kalusugan para sa ating lahat. Kung mayroon kayong gustong talakayin, huwag kalimutan na mag-comment sa baba. Please don't forget to like, comment and subscribe to my channel. And stay tuned for more informative videos. Maraming salamat.